Grabe kilo gubo sa i. Oh uh. <laughs> yung grabe mo, mura kita kili ng pika sa baga god. <laughs> loyay, loyay, may may kipang batong alas sa dagko. Biay. <laughs> Sige, pika sa baga nasa para balance. <laughs> Awak na Gianora. Ah, grave mo din pangbatas dag kong bato ni ay. Ge ge ge. Ah, dili nang etabang ang kalsayano honora na. Adige. Odoros pa Ah, lagubosoy.